Coal na yan.
Ay, ang problema namin dito kasi sa karbon, kasi marami nang nagkakasakit. Dami ng mga bata na hospital, hindi lang bata, pati matanda, dahil sa karbon na yan. Dati hindi ganito ang katawan ko. Mula lang dumating tong karbon na to, andyan na yung ubo ko, parang hinihika na ako, at saka nangayayat na ako. Dahil siguro sa pagkain yung karbon, nahahalo kung minsan, hindi mo matatakpan yung tubig na iinom mo. Umuusok siya, mabaho. Tsaka masakit talaga sa dibdib, mahirapan kang huminga. At saka makati sa balat. Paano naman kami dito kung nandyan pa rin yung karbon? Panay na lang kami langhap dyan, nagkakasakit na, masakit talaga sa dibdib kung tutuusin, hindi na namin makakaya.
Yung tambakan ay Lafarge, saka yung Rock Energy Corporation na may-ari niyan ay dayuhan na nanggagaling sa France. Yan, yung may-ari din yan, lupa na yan ay si Lucio Tan. Lupa na yan. Kaya mukhang may alam sila dyan. Nagsalita yung DENR, sabi nila, yan daw ay walang permit, walang kaukulang mga papeles na dapat ay hindi daw talaga na pwede dyan. Ngayon, sa tingin namin, dapat talaga yan, alisin dito yan. Di talaga pwede dyan itambak yan dito kasi una, chemical yan, nakakasira sa kalusugan. Eh, lalo na dito sa residente namin na assisting, ano nga eh, basura na nga yung paninirahan namin dito, tapos lalagyan pala ng basura. Gagawa talaga kami ng aksyon, hahanap kami ng paraan na maalis yan dyan. Kung di man talaga alisin yan, aksyon kami. Ito po yung nangyaring update sa pakipag-usap natin sa loob ng City Hall. Ngayong mga oras na ito, pupunta yung health department doon sa Happyland. Ang order sa kanila ay ipasarado o ipa-close, no? Pero dapat, ang panawagan natin ay alisin, pull out yung coal. Kung di tayo kumilos, walang mangyayari sa atin. Kaya sa ngayon, tuloy-tuloy ang aming pag-organisa, tuloy-tuloy ang aming pag-dialogue sa mamamayan na walang ibang paraan dyan, yung sama-samang pagkilos at panawagan para maalis yung coal na yan.